Hi guys! Welcome back to EU TV channel! Ang mga ituturo ko ngayon sa inyo ay ang mga salitang hindi magandang pakinggan kung ikaw ay isang Kapampangan. Ibig sabihin, kung ikaw ay nasa Pampanga or kung may kausap kang Kapampangan, hinding-hindi ka niya maloloko. Okay, umpisahan na natin. Ang unang salita ay ang mulala. Ang ibig sabihin nito, guys, ay tanga. Kung may nagsabi sa'yong ganito, "Kamulalan mo?" Or "Mulala ka," ang ibig sabihin nun ay tanga ka. Ang next word natin, guys, ay murit. Ang ibig sabihin nito sa salitang Kapampangan ay baliw. Kaya kung may nagsabi sa'yong "Murit ka" or "Kamuritan mo," ang ibig sabihin nun ay baliw ka. Ang next word natin, guys, ay matsura. Maaaring karamihan sa inyo ay alam na ang salitang ito, pero sa mga hindi pa nakakaalam, ang ibig sabihin nito sa salitang Kapampangan ay pangit. Kaya kung may narinig ka or may nagsabi sa iyong "Katsura mo," ang ibig sabihin nun ay ang pangit mo. Ang next word natin ay mabulok. Ang ibig sabihin ng mabulok sa Kapampangan ay mabaho. Kung may nagsabi sa'yong "Kabulok mo," ang ibig sabihin nun ay ang baho mo. Ang next word natin, guys, ay lupa kang takla. Huwag mong hahayaan na sabihan ka ng ganito dahil ang ibig sabihin nito ay mukha kang tae. Ang next word naman natin ay malibi. Kapag may nagsabi na sa'yong ganito, "Kalibi mo," ang ibig sabihin nun ay ang libog mo. Ang next word natin ay malantung. Kapag sinabihan ka ng "Kalantung mo," ang ibig sabihin nun ay ang landi mo. Ang next word natin, guys, ay malaram. Kung may nagsabi na sa iyong "Kalaram mo," ang ibig sabihin nun ay sinungaling ka. Ang next word natin, guys, ay matako. Kung may nagsabi na sa'yong "Katako mo," ang ibig sabihin nito ay ang takaw mo. Ang next word natin, guys, ay makasora. Kung may nagsabi na sa'yong "Makasora ka," ang ibig sabihin nun ay nakakainis ka.
Hanggang dito muna tayo ngayon, guys. Pero may isa pa akong salita na gustong iwan sa inyo. Gusto kong maging aware kayo kapag narinig nyo ito sa isang Kapampangan. Hindi ko na siya babanggitin, tignan nyo na lang kung ano ang meaning. So ayun lang, guys, sana kahit papaano ay may naitulong ako sa inyo. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at comment lang kayo kung may gusto pa kayong matutunan. And please add me sa Facebook, guys. Search nyo lang UTV Channel. Thank you for watching!